Okay. Ayan, hello mga kasari, mga tindera. So, good evening. Welcome ulit dito sa ating sari-sari store. Time check siguro mga, anong oras na ba? Ayan, anong oras na dito sa aking keypad na to? Ay, okay, ten twenty-three. So, late na. Okay, so update. Ngayon pala ay June twenty-seven. So, i-update ko lang kayo dito sa tindahan. Ang hirap ngayon dito sa amin mamili kasi sira yung uh, pasaherosan or yung bangka na uh, sinasakyan namin. Yung malaking bangka is nasira. So, ngayon, pahirapan kami dito mangumpra. Buti na lang may dumadaan dito na taga-ibang lugar kaya pwede ka sumakay doon. Pero nahirapan pa din kami kasi hindi pa, hindi ka naman, hindi naman ako pwede na araw-araw sumakay kasi mahal yung pamasahe, sayang din yung pamasahe, sayang din yung oras kasi dito sa tindahan, eh, kailangan ako din yung nandito. Ayan, buti na lang kanina nakapamili kami, dinamihan ko na. Pero bukas di ako sure kung makakapamili tayo kaya wala ako masyadong mga unboxing. Hindi tayo lagi makakapag-unboxing sa ngayon kasi wala ako masyadong mga pangumpra. Kanina, mayroon madami kaya lang hindi na ako nag-video kasi ano eh, nagmamadali na din ako. So, ang hirap lang pag ganito na dito ka sa isla nagtitinda. So, napakahirap ng sitwasyon namin pag ganito na walang biyahe, 'di ba? Di ako makakapunta kaagad doon. Hindi katulad sa iba na dinadaanan pa sila ng ahente, tas ang bilis-bilis lang nila makapunta sa mga malalaking ano, uh, groceryhan dyan. So, kami mahirap. Kaya kailangan, pag may pera ka talaga, eh, kailangan mag-stock ka na. Kasi may mga time talaga na ganito. Bigla na lang walang biyahe, bigla na lang masama yung panahon, tapos uh, nasisiraan yung bangka. Yun. Kaya mahirap din pag andito ka talaga sa isla. Okay, so ngayon update ko lang muna kayo. Ayan, buti na lang meron na akong mga stock kanina. Meron pa akong i-display andun sa isang box na yon. And kahapon is G T I and Mighty. Ayan, G T I and P M F T C D. Kahapon yata. Kahapon ba yun? Ay, nung Huwebes pala. Hindi na ako nakapag-video. Ayan yung mga sigarilyo. Kaya dinamihan ko na. Ayan, update ko muna kayo. Sige. Okay, sulit yung ating vlog. Ayan. So, ito yung mga sigarilyo natin. Nag-stock na tayo. Daming Mighty hanggang dito sa baba. Mighty pa din. Dinamihan ko na kasi hirap talaga kami dito. Hirap kami maka, uh, mahirap kami makapamili kasi hirap wala ako. <laughs> Kasi wala akong mapapadala. Ay, <laughs> nabusog. Kasi wala akong mapapadalhan kaya mahirap. Kasi yung bumibiyahe is hindi taga dito mismo sa amin lugar. Kaya wala tayong mapapadalhan. Pero kanina may mga stock kami, dinamihan ko na. So bukas wala akong ano, wala akong uh, bibilhin kasi ayun na nga, hindi taga dito yung bumibiyahe. Maganda kung taga dito kasi araw-araw ako may kumpra. Kung ano yung wala ngayon, so pwede ko bukas. Eh, halimbawa kung ano yung wala ngayon, so ililista ko yan. Tapos bukas, meron na kami. Pero ngayon, na ganito yung sitwasyon namin, so bukas wala kaming uh, kumpra or ano pinamili bukas kasi wala akong papadalhan. So mahirap din.
Pero may mga stock pa naman kami. So madami yung puno yung mga candy namin ngayon. Mga ito, lahat kasi dito sa mga candy. Tapos sa ilalim mga kape na puno. Ayan, may bigas na kami kasi naubusan kami ng bigas. Medyo mura na yung bigas dito sa amin. At may itlog pa kami, pero konti na lang. Uh, yun lang, wala kaming mga lamas, sibuyas, tas ano, yung ibang lamas is wala kami. Buti na lang yung ibang, yung gulay kahapon meron na. So ganito yung tindahan namin. Kaya wala kaming mga dilata pa, wala akong uh, display. May mga Youngstown kami doon. Wala lang display. Ang dami rin namin kulang. So mahirap talaga pag ganito. <laughs> Di ako makapamili araw-araw. Ayan. Bukas, itry natin i-display. May display pa ako eh. Ayan. Pero mga candy yata ito eh. Ayan oh, isang box. Ayan, may stock na kami dito sa kusina. Magulo nga lang. Magulo sa kusina. Ayan. Okay. Ayan. So, medyo makalat. <laughs> Daming basura. Ayan, medyo ano lang. Uh, medyo magulo lang yung ano namin, tindahan. Daming basura. Hindi na ako nakapagwalis. Ayan. Ayan. So, ito lang yung aking update sa inyo ngayon. So, ngayon ay June twenty-seven. Ayan. Okay. So, yun lang yung ano ko sa inyo. Nag-update lang ako sa inyo mga kasari. Update, update lang ako kasi hindi ako nakakapag-video. Ayan mga kasari, so ito lang muna yung share natin ngayong gabi. Nag-update lang ako sa inyo. So, ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe dito sa channel natin, subscribe nyo na yung channel natin. And click mo na din, i-click mo na din yung bell para updated ka sa mga video ko na i-upload. And kung hindi ka busy, so pa-like and share na din ang video natin para mas madami yung makapanood and mas madami yung mag-subscribe sa atin. Ayan, naka five fifty na tayo. Maraming salamat sa nag-subscribe dyan kasi naka five fifty na tayo. Sana tapusin nyo yung video ko at panoorin nyo yung mga video ko para kompleto ko din yung four K watch hour. Uh, medyo malaki, medyo malaki-laki pa yung <laughs> kailangan natin. Pero kaya natin yan, okay? So, ayan, hanggang dito na lang yung vlog natin. Maraming salamat sa lahat ng mga kasali dyan. Ayan, maraming salamat sa inyo, sa support ninyo. Uh, maraming salamat sa lahat, lahat, lahat ng nanonood. Thank you. Good night, good evening sa inyong lahat. Thank you for watching. Bye-bye.